Ngayong araw, iniaalay natin ang kwento ng isang Pilipinong hindi lang umakyat ng bundok, kundi ng diwa at dangal ng bayan. Siya si Philipp P J Santiago the Second, isang mountaineer na may puso, isang anak ng bayan na hindi natakot suungin ang panganib para sa mas mataas na layunin. Bata pa lang si P J, naramdaman na niya ang tawag ng kalikasan. Sa bawat pag-akyat niya sa mga bundok ng Pilipinas, natagpuan niya ang panawagan ng kanyang puso, ang magsilbi, ang magbigay inspirasyon, at ang mag-iwan ng bakas hindi lamang sa lupa, kundi sa puso ng kanyang kapwa. Ang pag-abot sa Everest ay hindi basta pangarap. Ito'y sinuklian ni P J ng sakripisyo, araw-araw na pagsasanay, matinding disiplina at pananalig sa Diyos. Alam niyang bawat hakbang ay laban sa takot, lamig at pagod. Pero sa kanya, ito ay laban para sa bayan. Noong Mayo twenty twenty-five, bahagi si P J ng Snowy Everest Expedition. Sa kabila ng avalanche na muntik nang sumubok sa kanyang buhay, nagpatuloy siya. Ngunit sa Camp four, sa tuktok ng malamig na mundo, doon siya namaalam. Isang paalam na puno ng dangal at kwentong kailanman ay hindi malilimutan. Hindi para sa karangalan ang pag-akyat ni P J. Umakyat siya para sa malinis na tubig, para sa mga batang may karamdaman, para sa mga Pilipinong nawawalan ng pag-asa. Ang kanyang lakad ay may direksyon at ang direksyon ay serbisyo. Si P J ay naging ilaw sa gitna ng ulap, isang kababayang nagpapatunay na kahit gaano kataas ang bundok, kayang marating kung ang puso ay may layunin. Sa kanyang katahimikan, mas malakas ang naging tinig ng kanyang kwento. Pahinga ka na, P J Santiago. Hindi ka lamang umakyat sa Everest, umakyat ka sa puso ng bawat Pilipino. Ang iyong tapang ay hindi malilimutan. Ang iyong malasakit ay mananatili. At ang iyong pangalan ay itatala sa kasaysayan ng mga tunay na bayani.